Pag talaga masarap yung nailuto mong ulam, mapapakiss na lang yung asawa mo sa'yo.
Ngayong
Ngayong araw, eto nga pala yung time na nagkita-kita na si Ponzi, Kali, Tabi at saka si Amor.
Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog.
For today's vlog, pagising nga namin, tignan nyo tong mga fur babies namin, kanya-kanya na sila ng agenda, lalo na tong si Tabi. Si Kali nga nauna nang bumaba sa amin at hindi na kami nahintay. Marami kasi kaming mga gamit na dadalhin yan pababa, kaya naman ayan hindi namin siya nabuhat sa bagay, marunong naman siyang bumaba ng hagdan. Medyo late na nga pala kaming nagising ngayon, kaya naman bumili na lang kami ng lutong ulam kina Princess. Sarap na sarap nga din kami sa luto ng mama niya, sa kanila din kami nag-order ng palabok. Habang nagsasandok nga ako ng kanin dito, nakita niyo si Mr. Castro, good mood yata, pasayaw-sayaw pa. Kapag kasi every time na nalilate kaming magising guys, hindi na kami nakakapagluto kasi wala na talagang time. Kaya naman yung ginagawa namin, bumibili na lang kami ng lutong ulam. Pagtapos nga kumain, napansin ko naman tong si Amor, tignan nyo, sobrang taba niya. At sobrang ganda ng balahibo niyan guys, as in parang alam mo yon, sobrang pino. At habang nagpapahinga nga dyan yan, tignan nyo tong si Tabi, napakakulit, talagang inaway-away niya pa si Amor. Actually, hindi naman sila nag-aaway, gusto lang talaga makipaglaro nito, bata pa kasi siya eh, malaro pa talaga. At eto na nga ang pinakahihintayin nyo, ang pagkikita ng tatlong pusa sa loob ng bahay. Tatlo na yung pusa ko guys, may wonder pets na dito sa <laughs> loob. Charot. Inaamoy-amoy na nga ni Tabi tong si Ponzi pero si Amor ayaw lumapit. Parang nung kay Tabi nun, ganun talaga si Amor guys, hindi talaga siya friendly masyado. Tas tignan nyo, hinihis niya. Sinubukan nga ding lumapit ni Ponzi kay Tabi. Tignan nyo, grabe, galit na galit si Tabi. Alam ko, normal lang naman to kapag ka first time kasi first time din nilang nagkita-kita. At saka si Ponzi, napansin ko talaga sa kanya, napakatahimik lang niya. Nung hindi pa nga siya pinansin nung dalawang pusa, ayan, nakatulog na lang. Pero si Kali guys, friend na agad sila ni Ponzi kasi mabait talaga yung Shih Tzu ko na yun. Alam mo yon, yung kahit first time niyang makita, hindi man niya tatahulan, as in talagang lalapitan niya, mag stay siya sa harap niya. At neto merienda nga, nagpabili ako kay Mr. Castro sa park ng mga tusok-tusok, tapos nagtimpla kami ng Miracle Barley Juice. Actually, masarap sana yung ternohan ng soft drinks, kaso lang nag-iiwas talaga kami sa soft drinks. Hindi na nga healthy itong kakainin namin na to, tas magsa-soft drinks pa, diba? Kaya naman Miracle Barley Juice na lang. Madalang na lang din naman kaming nakain ng mga tusok-tusok, kwek-kwek, kaya naman sabi ko, nag-crave ako, kaya nagpabili ako. Gabi na nga to, kaya naman after merienda, nanood muna kami ng Netflix bago kami mag-dinner. Tapos after dinner, natulog na din kami. Fast forward, kinabukasan, nagising ako dyan na si Kali na yung katabi ko at wala na si Mr. Castro, bumaba na pala. Tinawag ko nga lang siya, nagising na ako, sabi ko, eh magligpit na kami para makababa na rin ako. Pansinin niyo yung pantulog ko guys, tumerno pa dito sa bedsheet namin. Etong pantulog na to kapag ka sinusuot ko, ang dami nagtatanong ng link. Kaso lang sold out na yata yung gantong design kasi matagal na yan. Parang 2 years ko na yata yung sinusuot guys, wala na talaga yung design na ganyan. Anyway, after naming magligpit, naghilamos na ako dito, tapos nagtoothbrush na din. Si Mr. Castro naman nagvo-vacuum na, sabi ko siya na muna yung mag-vacuum. At pagbaba ko dyan, dito na ako nagsuklay, tapos nag-hairspray lang ako. Alam ko alam nyo na tong hairspray na to. Ginagamit ko yan pampashiny ng hair ko talaga. Nakatambay nga sa hagdan si Ponzi at saka si Amor, pa konti-konti niyan magiging close din yan. Nagsaing na nga pala ako dyan, tapos si Mr. Castro nakauwi na din galing talipapa.
Nag-request nga siya ng sinigang sa hipon, kaya naman yun yung lulutuin ko ngayon.
At
Alam ko, napanood niyo na yung tutorial doon. Medyo masakit lang talaga sa puso, no? Wala eh, wala akong maisip na background music, kaya yung papadudot na lang. Papadudot ba yun? Basta kung gusto niyo mapanood yung step by step paano ko niluto to, in-upload ko na yun guys nung isang araw. Tignan niyo na lang.
Malapit
Lapit na ngang maluto to at grabe, sobrang sarap. Ang dami na nga nitong naluto ko at aabutin na to talaga hanggang mamayang dinner namin.
At
Tignan niyo naman yung reaction guys ng asawa ko. Sarap na sarap talaga siya dito sa niluto ko.
At
Sa sobrang gusto niya yung lasa, ayan, napapakiss pa nga. Ako nga yung nagluto, tapos siya naman yung maglilinis.
O
Siya, hanggang dito na lang muna tong vlog na to guys. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!